<laughs> Diri fresh. <laughs> Good morning. Ayan, nag-aabang sila. <laughs> It's Huwebes, mauran.
Pagmawatiwaka. Ilong na ni Mamang.
<laughs> May low pressure pero mauran, di ba? Andito tayo ngayon sa may Dolong ng Pantalan. Ayan, kasama ko sila mag-abang at si Kuya doon, ayun, ito man nila. Nagtutoy hira hit ira pukot. Nagkukuan hira pukot para panhuli isda. Yan, may dumating naka-blue. Marami daw huli yan ng big tuna, guys. Abangan natin. Maulan, grabe. Tingnan yung langit. Makulimlim lang. Kasi may low pressure nga. Dami daw yung huling baliling. Abangan na lang natin. Yes, mga ka-big tuna. Guys, binababa na yung mga big tuna. Ewan ko kung ilalagay sa bangka. Ayun, mahangin na siya, guys. Kasi mga low pressure na. Ayun, meron na nilalagay sa bangka na big tuna. Lima daw yung huli. Tingnan lang natin pag ano, nandito na sa malapitan. Guys, dinadala na yung mga big tuna na inilagay dyan sa mga bangka. Ayan, no, dinadala na yan. Kawawa naman natin mga mangingisda, nandun pa sa laot, sana umuwi na sila. Kasi may low pressure nga. Ayan, sila pa yung nakahuli itong mangingisdang dalawa. Ayan, lima po nahuli nila. Ayan, oh, mga big tuna, ang lalaki, guys. Mga ka-big tuna, ang lalaki. Mas malaki yung sa kanya. <laughs> And then, ayan, dinadala niya papunta doon kasi nga mahihirapan siya umakyat. So, ayan na sila, nagdadala na yung big tuna. Ambot.
Kare, Biboy. Pira an ira?
Lima. An ira, kuan. Ida man, no, pagkadako. Kakulop pa man kuno it nira dakop. Pero waray nira pakadakop han yana na kuan. 2 days ada, nag 2 days. So, yana nagdadala ng big tuna, laki. Yan, binababa na ni Tagod yung mga big tuna kasi nga mahihirapan siya nga. Nandiyan sa may bangka kasi. Ayan. Oh, kalisto. Dagmit it pagdara, mauubusan kat na paglibor. 20 kasi, guys, yung isa dyan. Pag magdala ka ng big tuna, may 20 ka. Ngayong umaga lang yung, ngayong Huwebes. Anak kadakop? Waray tag-ada. Ayan na. Di ba ang laki? Si Tagod, ang ating idol. Diba? Tagod. Ayan, pangatlo na yan.
Ha? <laughs> Rain or shine ini yana. <laughs> Oo. Kay wara pa kakapag-video ngani ha pantalan. Yana pala ako. Panglima na yan, guys. Mga ka-big tuna. Big tuna tayo ngayon kasi nga big tuna yung ano ko. Eh, da na. Gotagod. Oh, di ba, di ba, di ba? Kahit maulan, go, fight. Ay, kadagko. Hirap mga idol. Isang bangka nakahuli ng limang big tuna. So, papunta na naman tayo dun sa dulo kasi may dumating nga. Kahit maulan, laban lang tayo. Siyempre, thank you sa mga bagong followers, subscribe. Maraming, maraming salamat. Ito yung inyong tagapagbalita. <laughs> Wala kasi akong trabaho ngayon. So, ito, nagba-vlog muna ako. Maghahanap-hanap muna tayo. Baka, di ba, baka sakali. Sakali! Huwag kayong lalayo. <laughs> Siya yun, punta na natin. Sa doon, sa may pantalan na nga. Ayan na, guys, oh. Oo, di ba? Ang ganda-ganda ng view. Punta na natin tong bangka na to kung may huli na big tuna. Ayan, kahit maulan. Go, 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 go. Nakahuli? Ah, nuos la. Ay, si Kuya nag-aabang. So, ayan sila. Wala daw huli. Sayang, kawawa naman eh. Siyempre, sayang mga gastos dyan. Yung mga starting, mahal-mahal pa naman. Okay lang yan. Bawi tayo sa susunod na day. Ayan guys, may bago na namang dating. Pauwi na sila kasi hindi na maganda yung ano, panahon.